Alam mo yung gutom na gutom ka. Tapos, mm, no. Mm. Kain tayo guys. Gutom. six o'clock nag-start ng work. And then, nine yung lunch. Diba ang aga? Kain tayo mga guys. Daming customer guys. Hindi ako nag ano, hindi ako ngayon nag-work sa department ko. Sa ibang department ako guys. Actually, day off ko today. Pero nag-claim ako ng ibang department na vacant. Kailangan natin ng pera. Inamin ko na yan ha, na kailangan ko ng pera. Sakit niya ng tao. Ang magisingapit ko. Yan guys, kain tayo mga kasimple. Mutana mo sa kong sudan, pansit. Pansit nga. Food man sa kumbana. Ako nang gidala kaya. Kaninang morning mga kasimple. Ang hirap nang magluto. Talagang wala akong wala akong gana magluto. Sabi ko sa asawa ko, akin na lang yung ano mo. Pagkain mo. Bahala ka dyan. Dalhin mo na. Ang ginawa ko ng mga kasimple, nag-prepare ako ng ito, prutas. Kain tayo guys.
Dito ako sa sasakyan kumain kasi makalugar kog kaon ba. Bisag dako ang imong hungit. Nga magasasakyan. Wala ka sa sulod. Hmm. Maraming titingin sa'yo ba? Pero mga tao dito wala man sila pakialam. Kahit anong gawin mo. Maniodo ta ninyo.
Hindi ko naubos, guys. Brown rice to. Hmm. May egg pa pala tayo. Saan ko dudukduk tong egg? <laughs> Papangka ng buang-buang gyud ka ba? Ang sakyanan, imo na nang gi arte ba ng arte atong akong bana mag-arte-arte ba ya to? Nangaon ta ninyo. Isahon na nako ni kaon mga guys kasi para isahan na gyud kaunan oy. Di na ko mag snack snack unya. Diretso na ko mukaon dito Ate Ruby unya. Ang katrabaho ko dito oh, paikot-ikot. Yan noon na ginawa ko mga kasimple. Nanguha ng mga heart. Mm. Hindi talaga magugutom kasimple nyo kasi yung mga prutas. Ganito mga kasimple pag mag-work ko. Kailangan mo ang kaon jud ko kay bahala na akong work kay bughat. Basta busog ko. Kay once maggutom ko, akong lawas pud gutom. Akong utok gutom. Unya maglabad pag imong ulo.
Enough na mga guys. Bye-bye na sa inyo. I go back to work na. Bye guys.